Uy, napakaganda sana nitong ating winamano dahil dalawang isdang pang-ihaw agad itong nakita ko. Kaya lang ang problema, maliliit pa sila. Kaya naman maghanap na muna tayo ng iba. Dahil hindi naman pwede na lahat ng ating nakikita kahit na maliit pa ay kukunin na. Eh kasi naman panigurado pag nagkaganon sa bandang huli tayo din ang magsisisi dahil wala nang isda tayong mahuhuli. Mabuti na lang at may dalawang isda ulit tayong nakita at parang medyo malaki na itong isa. Patay kang isda ka! Ayan, isdang marites itong ating nakuha dahil nakikita nyo naman ang uso niya ay medyo mahaba. Pero alam nyo ba na masarap sa paksiw ang isdang ito? At kapag ikay nakatikim, panigurado imamarites mo sa kapitbahay mo na masarap ang isdang ito. Kaya naman dahil dyan, shoutout na muna sa'yo, Yashin Lee Milji Amaro from Quezon Province. Tapos eto pa, at uso na talaga ang pagmamarites ngayon dahil kahit gabi na, nag-uusap pa rin itong dalawa. Kaya naman umuwi ka na muna dahil kukunin ko na itong pang-ihaw na isda. Patay kang isda ka! Ayan, dalawang pang-ulam na ang ating nakuha. Tapos napakasarap pa sa inihaw nitong isa. Pero masasarap pa ito kapag may maanghang na sausawan tayo. Kaya naman panigurado, mabubusog na naman tayo nito. Kaya naman dahil dyan, shoutout na muna sa'yo, Dick Stop It from Panganiban, Camarines Norte. Tapos eto pa, at para yatang no choice na siya. Eh kasi naman walang masyadong bato dito. Kaya naman hindi siya makapagtago. Pero huwag kang mag-alala dahil may takip naman ang aking kasirola. Kaya naman panigurado ako lang ang makakakita sa'yo. Patay kang isda ka! Ayan, napakaganda ng kanyang tama. Tapos ang kagandahan pa, medyo malaki na. Kaya naman panigurado, swak na swak ito sa kasirola ko. Tapos hindi lang yan, dahil dito naman may nakita ko sa butas ng bato. Kaya naman tumabi ka na muna para mapitikan ko siya. Patay kang isda ka! Ayan, tinamaan siya. Ang tanong, anong isda kaya ito? Ay, nako, sayang! Natanggal pa. Pero hindi naman ako nawawalan ng pag-asa. Kaya naman binalikan ko agad ito. Mabuti na lang at pagbalik ko, nasa labas na siya. Kaya naman panigurado, makukuha na natin ito. Patay kang isda ka! Ayan, tinamaan na naman. Kaya naman panigurado na ang masarap na pang-ulam. Ay, nako, natanggal na naman. Grabe, labis talaga tayong pinahirapan. Pero huwag pa rin tayong mawalan ng pag-asa dahil ako naman naniniwala sa kasabihan na ang taong hindi madaling sumuko, panigurado, gwapo ito. Patay kang isda ka! Ayan, tinamaan na naman. At salamat dahil sa wakas nailabas ko na siya ng ligtas.